Pag binili nyo, mag, hindi kayo magsisisi. Ulit at ulit.
Ano? Nandito tayo ngayon sa Murphy Street, Barangay Kalalake, at titikman natin ang masarap na Binondo Fried Siopao. Dito lang yan matatagpuan sa Olongapo City. Tara! Ayun nga, nandito na tayo ngayon sa Binondo Fried Siopao. Dito lang yan sa Murphy Street. At syempre, ito yan. Tignan nyo guys. Ito siya. Mukhang masarap talaga to. At kasama natin ngayon si Ella and Angelo. Kaway kayo naman. Ayun. <laughs> Ayun po, no, at kami ay o-order at titikman natin ang fried sioma, siomao, <laughs> fried siopao. Dito lang yan, sila mismo ang gumagawa nito. Tara, tikman natin. Please, ito muna. Ayun nga, no. Tapos, iluluto pa siya, tama?
Opo.
Iluluto pa siya. At uh, ipa-fried pa siya, yung siopao natin.
Yung fried.
At para mas masarap at lumabas yung lasa niya. Tama ba?
Mm.
Pero ang sangkap nito ay, ano ba, secret ingredient o...
Para siyang dumplings yung loob.
Okay.
Parang dumplings na talagang, ah, ginaya namin sa Ongpin.
Ongpin mismo.
Oo.
Yun. Ayun na nga, Kagawad uh, Chris, no? Titikman natin tong masarap na fried siopao nila Angelo at ni Ella. Ready ka na ba matikman?
Yes!
<laughs> Yes! <laughs> Alam mo, masarap yan kasi ako yung natikman ko yan, talagang nakakatatlo ko. Actually, tatlo yung order ko para sa joke lang. <laughs> Hindi, no? Pero alam mo ba, paborito ko itong siopao nila dahil masarap talaga at uh, alam mong hindi tinipid, di ba? Kaya naman, tikman natin. Ready ka na?
Naman.
Ready, ready na si Consi, si Consi Chris Tulio. Ayan. Alright? So, titikman na namin ang fried siopao, Binondo style ni Sir Chris. Ayan, tikman natin. Ayan, kapag kulo na dito yan. Tikman natin, ha?
Mm. Ano masasabi mo, sir?
Masarap.
Makikita mo, yung laman marami.
Mm.
Marami.
Yung laman.
At hindi tinipid. Parang dumplings ang loob, tama ba? At masarap yung kanyang lasa. For only, how much? For only thirty-five pesos, makakabili ka na ng Binondo Fried Siopao. Ganito siya kalaki. Siyempre nabawasan ko na, mas lalaki pa siya dyan. Kasi ano masasabi mo? Bukod sa masarap, ano pa?
Pag binili nyo, mag, hindi kayo magsisisi. Uulit at uulit kayo.
Ano? <laughs>
Ano?
Uulit at uulit kayo. Kasi ako paborito ko to. Hindi na ako minsan nakakaano kapag ano, na <laughs> nakakapunta pag busy. Pero pag nadadaan naman, masarap siya, mabigat, hindi siya tinipid talaga.
Mm.
Kaya pumunta po kayo, dito lang ito, sa may Murphy Street, Barangay Kalalake, tapat lang ng simbahan. Pakita mo yung simbahan. Saint Mary Magdalene, San Lorenzo Parish. Dito lang yan matatagpuan. Tara, cheers! Cheers! <laughs> Bakit mo gusto ang fried siopao?
Masarap po eh.
Masarap? <laughs> Sino nakaisip ng idea na magtayo ng Binondo Fried Siopao?
Um, siya po. Nung na-try namin siya sa Ongpin, nung nag-visit kami like last December yata. Ano, ah, yun, nagka-idea siya na what if dalhin natin sa Olongapo yung Binondo Fried Siopao but in a homemade ano naman, na siya talaga yung gumawa, pinag-aralan yung mga ingredients na talaga magiging kalasa siya nung, ah, Shanghai Fried Siopao sa Ongpin.
Ilan ang napoproduce sa isang araw ng fried siopao?
Bale sa from morning to ano, to afternoon, ang nagagawa niya sixty to seventy pieces. Tapos the rest, ah, kapag may orders, ganun, biglang may bulk, bulk orders, separate pa yon sa mga napoproduce niya. Ayan, so iniimbitahan namin kayo na itry na itong, ah, aming Binondo Fried Siopao. Unang-una sa Olongapo City. Ah, open kami from Mondays to Saturdays, from three P M hanggang maubos po. Kasi usually, nasosold out talaga ng maaga. And also, we accept bulk orders. Bale, yung, um, may nakabox kami na mga na fifteen pieces to twenty pieces ang nasa loob ng isang box. Ah, you can place your orders po sa aming, ah, Facebook page, Binondo Fried Siopao sa Gapo. Thank you!
Kaya ayun po, tikman po ninyo ang Binondo Fried Siopao now in Olongapo City. Dito lang kayo matatagpuan sa Murphy Street, Barangay New Kalalake. Kaya, tikman po ninyo, napakasarap.
Masarap ang fried siopao!
Woo! <laughs>